Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na 'to, tatalakayin natin ang isang mahalagang update na siguradong makakadagdag sa mobility at protection capability ng Philippine Army. Ayon sa isang Brazilian source, nasa biyahe na papuntang Pilipinas ang bagong batch ng 9 na Guarani 6x6 Wheeled Armored Personnel Carriers o APC. Ito ang ikalawang batch mula sa kabuuang 28 na inorder ng ating bansa. Ano nga ba ang kahulugan nito para sa Philippine Army? Paano nakakatulong ang Guarani APC sa modernisasyon ng ating ground forces? At ano pa ang susunod na dapat abangan ng publiko sa programang ito? Yan ang pag-uusapan natin ng mas detalyado sa video na ito. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang Guarani 6x6 ay isang modernong wheeled armored personnel carrier na dinevelop ng Iveco Defense Vehicles sa pakikipagtulungan ng Brazilian Army. Isa itong produkto ng modernong military industrial development sa Brazil na nagsimula pa noong early 2000s, at ngayon ay nagsilbing backbone ng kanilang mechanized infantry units. May kabuuang timbang na halos 18 hanggang 20 tons depende sa configuration, ang Guarani ay dinisenyo para magdala ng hanggang 11 personnel, kasama ang driver at gunner. Mayroon itong all-welded armored hull na kayang protektahan ang crew laban sa small arms fire, artillery shell splinters, at iba pang battlefield threats. Bukod dito, isa sa pinaka-importanteng aspeto ng Guarani ay ang mobility nito. Bilang isang 6x6 wheeled vehicle, kaya nitong kumilos sa iba't ibang klase ng terrain, mula sa paved roads, hanggang sa mud at light off-road conditions, ng mas mabilis at mas mura i-maintain kumpara sa tracked vehicles. Mayroon din itong amphibious capability, depende sa configuration, kaya kayang tumawid sa ilog o body of water na walang tulong ng external bridge o ferry. Para sa isang archipelagic country tulad ng Pilipinas, malaking bagay ito sa logistics at operational flexibility. Balikan natin ang kontrata. Noong 2020, pumirma ang Department of National Defense ng kasunduan sa Iveco Defense Vehicles para sa procurement ng 28 units ng Guarani APC bilang bahagi ng Horizon 2 ng Revised AFP Modernization Program.
Ang kontrata ay may halagang nasa 2.265 bilyong piso, at kasama dito ang integrated logistics support, training, at spare parts. Sa madaling salita, hindi lang basta delivery ng mga sasakyan ang usapan, kundi pati ang capability building ng ating mga sundalo sa paggamit at maintenance nito. Noong nakaraang taon, dumating ang unang batch ng 9 na Guarani APCs sa bansa. Agad itong ipinasa sa Philippine Army Mechanized Infantry Division para sa training at integration sa kanilang mga maneuver units. At ngayon, ayon sa Brazilian Defense Source na binanggit ng Para Bellum account, papunta na ang ikalawang batch ng 9 pang units. Ibig sabihin, once ma-deliver ito, total of 18 units na ang hawak ng Philippine Army, at hihintayin na lang ang final batch para makumpleto ang 28. So paano nga ba gagamitin ang Guarani ng ating hukbong katihan? Unang-una, bilang armored personnel carrier, pangunahing role nito ang ligtas na pagdadala ng tropa mula sa staging area papunta sa frontline. Ang armor protection nito ay nagbibigay ng mas mataas na survivability sa mga sundalo kumpara sa soft-skinned vehicles tulad ng trucks o jeeps. Ikalawa, may flexibility ang Guarani pagdating sa mission profiles. Pwede itong i-configure bilang troop carrier, command vehicle, ambulance, reconnaissance unit, o fire support vehicle depende sa pangangailangan. Sa kasalukuyan, inaasahan na gagamitin ito ng Army bilang core ng kanilang mechanized infantry units, lalo na sa mga operations laban sa insurgency at terrorism, at pati na rin sa conventional defense roles. Isipin natin, sa mga lugar tulad ng Mindanao o sa mga border security areas, malaking bagay ang mobility at protection na hatid ng mga APC. Mas mabilis makakarespond ang tropa, mas ligtas ang deployment, at mas epektibo ang kanilang presence sa mga conflict-prone areas. Kung ikukumpara sa ibang armored assets ng Philippine Army, makikita ang upgrade na hatid ng Guarani. Noong mga nakaraang taon, heavily reliant ang Army sa mga lumang V-150 Commando APCs na nakuha pa noong dekada 2070 at 2080. Bagamat naging matibay at useful ang V-150, halatang lipas na ito sa panahon lalo na sa aspeto ng armor protection at reliability. Sa kabilang banda, may ilan ding M113A2 at M113A1 tracked APCs ang Army na donasyon mula sa US at ibang bansa. May modernization efforts na ginawa, tulad ng pag-upgrade ng firepower gamit ang remote weapon stations at mortars. Pero dahil tracked ang M113, mas mataas ang maintenance at mas mabagal ang operasyon kumpara sa wheeled APC tulad ng Guarani. Kaya masasabi natin na ang Guarani ay nagsisilbing modern, mobile, at mas cost-efficient na komplemento sa existing armor fleet ng Army.
Higit pa sa teknikal na aspeto, mahalagang pag-usapan din ang geopolitical implications ng deal na ito. Una, pinapakita ng Guarani deal ang openness ng Pilipinas na makipag-collaborate hindi lang sa traditional defense partners tulad ng US at South Korea, kundi pati na rin sa non-traditional suppliers gaya ng Brazil. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng diversification ng sources ang AFP. Hindi nakadepende sa iisang bansa ang ating procurement, at mas lumalawak ang ating access sa iba't ibang klase ng military technology. Ikalawa, para sa Brazil mismo, malaking bagay ang export success ng Guarani. Sa bawat bansang kumukuha nito, tumitibay ang reputasyon ng Brazilian defense industry sa global market. At ikatlo, para sa Pilipinas, may mensahe itong ipinapadala sa rehiyon na tuloy-tuloy ang ating modernization program, at unti-unti tayong bumubuo ng credible ground forces na kayang makipagsabayan sa modernong panahon. Ngayon, ano pa ang dapat abangan ng publiko pagkatapos ng delivery ng ikalawang batch? Una, syempre, ang arrival at commissioning ceremony ng 9 na bagong Guarani units. Inaasahan natin na ito ay gagawin sa isang army base, at magiging highlight ang turnover sa Mechanized Infantry Division. Ikalawa, ang training phase para sa mga bagong crew at drivers. Tandaan, hindi lang basta pagmamaneho ng armored vehicle ang usapan dito. Kasama sa training ang proper maintenance, tactical deployment, at integration ng Guarani sa combined arms operations ng Army. Ikatlo, ang delivery ng final batch ng 9 pang units para makumpleto ang 28. Kapag natapos ito, magkakaroon na ng isang buong mechanized battalion set ng Guarani APCs ang Philippine Army. Pero syempre, hindi rin mawawala ang mga hamon. Una, logistics at sustainment. Dahil bagong platform ito, kailangan ng maayos na supply chain para sa spare parts at technical support. Kung hindi ito masustain, baka mauwi sa grounded units ang iba. Ikalawa, interoperability. Kailangang tiyakin na maayos ang integration ng Guarani sa existing fleet ng Army. May mga M113, V150, at iba pang bagong assets tulad ng Sabrah light tanks. Dapat ay makapagsagawa ng joint mechanized operations ng seamless. Ikatlo, budget. Ang AFP modernization ay nahahati sa iba't ibang service branches. Habang may priority sa Navy at Air Force dahil sa maritime threats, kailangan ding tiyakin na may sapat na resources para sa Army para mapanatili ang modernization momentum. Sa kabuuan, ang pagdating ng ikalawang batch ng Guarani 6x6 APCs ay isa na namang milestone para sa Philippine Army. Mula sa lumang V150 at M113, unti-unti nang lumalakas ang mechanized infantry capability ng ating hukbong katihan.
Hindi pa ito perfect solution sa lahat ng operational challenges, pero malaking hakbang ito tungo sa mas modern at mas credible na ground forces. Sa darating na buwan, siguradong magiging abala ang Army sa pag-integrate ng mga bagong sasakyan na ito sa kanilang frontline units. At habang papalapit ang final delivery, mas lalong lumilinaw na seryoso ang pamahalaan at ang AFP na ituloy ang modernization program kahit may mga hamon sa budget at geopolitics. Kaya sa mga susunod na linggo, abangan natin ang official arrival at turnover ng mga Guarani APCs. Isa itong konkretong patunay na ang ating sandatahang lakas ay unti-unti nang lumalakas at umaangkop sa pangangailangan ng modernong panahon. At dyan nagtatapos ang ating malalim na pagtalakay. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at gusto ninyong manatiling updated sa lahat ng usapin tungkol sa AFP modernization at defense development sa Pilipinas at sa buong Indo-Pacific, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kayong una sa balita. Maraming salamat sa panunood, at hanggang sa muli.